Busy-busy nga kami ngayong araw kaya naman itong mga angels ko ay nandito sa amin para naman tulungan ako sa aking mga gawain. At habang sila ay naggagawa diyan, ako naman ang gagawa ng aking mga alituntunin para dito sa costume ng isa kong angel na may hawak ng pageant. For today's video nga ay gagawa tayo ng aquatic na headress na partner noong ginawa kong mga costume noong nakaraan. So ang gagawin ko ngayon ay papalitan ko yung headress na gagamitin namin para naman mas maganda yung atake niya. At ngayon nga ay gumagawa ako nitong mga mold na ito na ikakabit natin doon sa costume na gagawin natin. Bali, bagong teknik ito na nauuso dito sa aming lugar. Itong mga mold na ito ay murang-mura lamang nabibili sa Shopee. Pero pag gusto mo naman ng mas magandang mold na katulad niyan, na mas maganda yung design, ay tuturuan ko kayo sa mga susunod kong video kung paano gumawa ng sarili nating mold na sarili din nating design. Pansamantala, ito na muna yung mga gagamitin natin dahil maganda din naman ito talagang tingnan at napakabilis niyang gawin. Kaso nga lang ay medyo maakas siya sa stick glue, pero okay na siya. Pero mas maganda kasi siya sa mga costume na kakaiba. Kaya naman, tunghayan ninyo kung paano gagawin itong aquatic headress na ito at kung paano ko siya dedesignan at lalagyan ng mga eksena diyan. Iba-ibang mold nga yung mga gagamitin ko diyan para naman mas maganda yung magiging kalabasan niyan. At pagkatapos kong mag-mold ay sinukatan ko na yung ulo nitong manikin para naman maiano ko na dito sa ating rubber slice. Tapos gagawa natin siya ng pinakang base at ganyan, gugupitin natin yung rubber slice na papaganyan para naman saktong-sakto siya dun sa pinakang ulo ng manikin. Dahil yung ulo ng manikin saka yung ulo ng tao na gagamit ay syempre magkapareho lamang yan. Molde lang yung purpose niya ang manikin na yan. At pagkatapos niyan, ilalagyan natin ng pampatibay itong ating base ng ating headress. Nilagyan ko siya ng kawad para naman tumibay siya at mapormahan natin mamaya. So ganyan, paikot natin ilalagay yung mga uh, kawad diyan. Tapos lalagyan natin siya ng lock na stick glue. Tapos ganyan yung mangyayari, dire-diretso lamang yung ating pagkakagawa. At pagkatapos niyan ay syempre, huhulmahin na natin yan para maisaklob na natin dun sa manikin para naman masimulan na natin siyang gawa ng eksena. At pagkatapos niyan po ay nakapagupit na ako nitong parang mga design na ganito. Tapos guguhitan natin siya sa pinakang gitna para maitupi natin siya dyan. At para naman pumorma siya nung parang three D na ganyan, ay lalagyan natin siya ng stick glue sa loob para naman uh, mag-stay siya na ganyan na parang pa three D. Tapos parang magiging parang itsurang sungay siya na ganyan kapag dinikit na natin at pinagsaklob na natin yung dalawang pares na yan. Bale, paikot mo lalagyan ng stick glue para naman tumibay yung pagkakasaklob yung parang three D na sungay na yaan. Sinawag ko lang siya na sungay dahil kalimitan talaga, ganyan talaga yung mga ginagawang sungay. Pero sa pagkakataong ito, gagawin natin siyang porma noong ating gagawing aquatic na headrest. Bale, gumawa ako dyan itong mahaba, saka nung medyo maliit. Tapos ginupitan ko siya ng medyo paslant na ganyan para naman hindi siya tusok na tusok doon sa pinakang noo ng ating uh, base ng headrest. Bale, didikit na natin siya ng ganyan, tapos ipoporma natin siya at syempre, tuwid dapat yung pagkakagawa natin. Tapos, i-follow na natin itong sunod na mas maliit para naman dito sa may kabilang gilid. So, kung titingnan natin siya, ay para talaga siyang sungay ano po, pero hindi po ganun yung magiging purpose niya dahil pinakamporma lang siya at magiging aquatic yan mamaya. Doon po sa mga makakapanood nito na mga magagaling din gumawa ng costume or may experience na din sa paggagawa ng costume, itatanong ko lang po kung ganito rin po kayong gumawa ng three D or naka-experience na po kayong gumawa ng ganito. Comment down below! Tapos pagkatapos niyan, yung mga minold natin na mga uh, eksenang yan, mga design-design na yan, ilalagay na natin dun sa pinakang parang panuo na yan. Tapos pagkatapos niyan ay yung ating uh, parang pasungay na yan, ay lalagyan natin ng parang design-design ng mga pakulot-kulot na mga ganyan-ganyan. Kumbaga, lalabas siya na para siyang kaliskis ng isda. Ganun ang purpose po niya. Kaya ko po yan ginagawa. Siyempre, after nating magawa yan, titingnan natin kung okay na ba itong mga ine-eksena natin. Pagkatapos nga niyan, idinagdagan ko na siya ng mga design dahil marami nga akong mga nagawang molde na ganyan. Siyempre, depende na po sa atin kung paano natin siya ipoporma. Basta ganito lang po yung ginagawa ko. So, sa mga makakapanood po nito, ay depende na po sa inyo kung paano nyo po popormahin. Kung gusto nyo pong gayahin or gumawa kayo ng sarili nyong design at maging inspiration lamang po itong ganitong Uh, ginagawa ko, ay depende po yun sa inyo. Bali, nagdagdag nga pala ako diyan ng mga minoldi ko din na mga parang hugis mga seashells, tapos mga suso-suso na ganyan para magmukha talaga siyang aquatic headress, para dagdag siya dun sa pinakang tema ng ating ginagawa. Habang gumagawa po tayo ng ganyan, katulad ko, syempre nakakaisip din tayo or nag-a-adlib din tayo ng mas magagandang design or mas magaganda pang maidadagdag natin para sa ikaganda, gaganda nitong ating mga ginagawa. Syempre habang ginagawa natin yan, nakakaisip talaga tayo ng mas magagandang design or mas magagandang process para mas mapaganda natin siya. Pagkatapos ko ang imutan niyang pinakang headrest natin, ay nagawa ako nitong sa crinoline na to. Gumupit ako ng ganyan, yung parang palikpik ng isda, tapos lalagyan natin yan ng kawad para mas tumibay siya. Syempre huhulmahan natin siya ng ganyan na kawad kasi hindi naman tatayo yan nang wala siyang pampatigas. Tapos ilalak natin yung kawad doon. Syempre gagawa tayo ng mas magagandang eksena diyan sa parang palikpik na yan. Kaya nga aquatic, di po ba? At dire-diretso nga lang tayo sa pagbubuo niyan. Tapos lalagyan natin siya ng parang mga guhit-guhit na ganyan para magmukha talaga siyang palikpik ng isda. At stick glue nga din yung ginagawa ko mga pang eksena-eksena diyan dahil tabo na tabo niyan pag napinturahan na natin mamaya. At pagkatapos niyan ay dini ko nga siya nilagay sa may patenga ng ating manikin para magmukha talaga siyang palikpik ng isda. Tapos dito ko po siya nilagyan sa may papuntang taas para naman po magmukhang mas malaki yung ating headrest. At pagkatapos niyan may ginawa nga pala akong parang pakulot na three D na ganito dito sa may pagilid. Gumawa na ako niyan before pa yung video natin para naman mas maeksenahan natin na maayos yung ating headress. At sa mga susunod ko po mga video, tuturuan ko po kayo kung paano gumawa ng magaganda at malalaki at mga fabulous na mga three D na ganyan na ginagawa ko noon pa. At pagkatapos niyan, syempre, lalagyan ulit natin ng mga pakulot-kulot yung dinikit nating three D na yon na magmumukha talaga siyang parang may kaliskis. At pagkatapos ko mailagay ang three D na yan, syempre lalagyan ulit natin siya ng mga design nito, mga molde-molde na ginawa natin. Paglalahokin lang natin yung mga iba-ibang klase ng mga mold na ginawa natin. Saka natin sisingitan itong parang mga suso-suso, mga seashells-seashells para naman mas bongga at mas fabulous yung mga eksena natin diyan. At syempre, pagkatapos ng mga gawaan, painting time na. Syempre, unang-una natin gagawing base diyan ay syempre pure white para naman mas lumabas yung tunay na color niya. At dahil nga aquatic, syempre lalagyan natin siya ng color na light blue na ganyan, na pa-ombre-ombre, pa-hapyaw-hapyaw lamang para po magmukha lang siyang parang ganyan. Basta hindi ko po ma-explain, basta ganyan yon. <laughs> At syempre naman, hindi pa tayo tapos sa mga eksena at lalagyan pa natin yan ng mga pakintab-kintab, mga bato-bato, mga perlas-perlas at makung anik-anik na mga pandesign na yan para naman talagang bumongga siya. Syempre, inuna ko munang ilagay itong mga gemstones na kulay blue, tapos may natira pa ako ditong parang glass na parang patusok na ganito na naisip kong ilagay diyan sa may patuktok para naman mas gumanda at mas maging fabulous yung mga eksena natin dyan. Syempre, kung ano yung mga nakikita kong gamit dito sa akin na mga tira-tira, yung talagang ilalagay ko para hindi na tayo bumili. Kumbaga, tipid-tipid din pag may time. At syempre, dire-diretso na tayo sa paglalagay ng mga design at naglalagay na nga ako diyan ng mga perlas-perlas para naman makumpleto na natin yung mga eksena ng pagiging aquatic niya. At pagkatapos dito naman tayo sa may papuntang palikpik na yaan na kung saan nilalagyan ko siya ng mga gemstones na kulay blue saka kulay light blue. Yan po mga gemstones na yan at yung mga maliliit na batong makikintab at mga perlas na yan ang magbibigay ng buhay doon sa ating headress. Syempre, para naman mas bongga yung ating mga eksena ay talaga namang kailangan natin pabonggahin yung mga inilalagay natin diyan at kailangan talaga natin pagtuunan ng pansin ang paglalagay ng mga ganyang eksena dahil napakaganda talaga na magiging um, itsura niyan pag natapos na natin. Katulad nito, oh, ayan, oh, ganyan ang mga magiging ganap niyan kapag naeksenahan na natin ng pabulosa ang lahat-lahat. At syempre hanggat hindi pa tayo satisfied sa ating mga ginagawa ay tuloy-tuloy lamang tayo sa pagdidesign ng mga costume na mga ganyan para naman mas maganda yung kalabasan katulad nito, oh, 'di ba? Ang ganda-ganda po.
At sana po maging inspiration ito dun sa mga taong gustong matutong gumawa ng costume or yung mga nagsisimula pa lamang gumawa ng costume. Kung gusto nyo pong gayahin ito pong ginagawa ko ay welcome na welcome po kayong gayahin ito sapagkat it's a big pleasure sa akin po kapag gusto nyo pong uh, maging inspiration yung mga ginagawa ko. Matagal-tagal na rin po ako sa paggagawa ng mga ganitong klase ng costume at mga headdress, pero hindi ko pa rin po masasabing masyado na po akong expert dahil marami pa po akong gustong matutunan at gustong maranasan at gustong mapatunayan sa lahat. At syempre po, bago po matapos ang video na ito ay sana po ay i-follow nyo po ang page ko, i-share nyo po yung mga video ko, at sana po mag-iwan tayo ng reaction at comment sa aking mga video. At hanggang dito na lamang po. Salamat po sa inyong panonood ulit. God bless po. Mabuhay po tayong lahat.